Tatlong linggo na lang, eleksyon na. At isang linggo na rin ang nakalipas nang simulan ang internet voting ng mga kababayan nating nasa abroad o mga overseas Filipino workers. Sa ating pagbabantay balota sa kauna-unahang internet voting sa bansa, gets mo na ba kung paano bumoto online? Sa official website ng COMELEC, hanapin at pindutin ang Online Voting and Counting System. Basta't kasama ka sa listahan ang bansa kung nasaan ka, pwede nang mag-enroll bilang botante hanggang May seven, twenty twenty-five. Gamit ang gadget na nakakonect sa internet, kailangan lang punan ang online pre-voting enrollment form para sa inyong identification tulad ng mobile number at email address. Para masigurong totoo at tama ang impormasyon, ay sasailalim ito sa verification process. Para naman sa mga may kahirapan sa pag-i-enroll online, meron ding voting kiosk na maaaring bisitahin. Pagkatapos ay pwede nang bumoto basta't na-receive ang login voting portal sa inyong provided number o email. Tandaan na basahing maigi ang instructions sa pagboto para sa eleksyong sasalihan kung saan isang click lang sa bilog ay makakaboto ka na. Pwede mo ring i-review at i-edit ang online ballot at kung sigurado na ay pwede na itong ipasa. May option din para i-download at i-reprint ang kopya ng resibo ng inyong balota. May makikita ring Q R code kung saan pwedeng i-track ang inyong balota sa encrypted digital ballot box. Siniguro naman ng COMELEC na encrypted ang bawat boto at pribado ang laman ng balota ng bawat botante dahil sa tamper-proof na digital ballot boxes. Kaya ngayong twenty twenty-five midterm elections, sa ating mga bagong bayani, isip-isip muna para makaboto ng tama. Sama-sama nating tutukan yan dito lang sa
BantayBalota twenty twenty-five Midterm Election. The R M N News Special Coverage.